Ah, ako po si Willen Tapok. Ah, mother ko po si Adela Marquez. Ah, nag-work po siya sa Hong Kong as O F W. twenty-five years na po siya nag-work doon. Inabot po siya ng twenty-five years kasi hinintay po niyang makapagtapos pa kami lahat ng pag-aaral. Mga two months old lang po ako nung umalis si Mama. Dati walang magandang opportunity dito kaya nag-abroad na lang po siya. Naalala ko po dati nagkikwento siya yung inaabot siya ng madaling araw sa paglilinis sa bahay. Tapos yung amo niya nagpapamadyong, siya yung lahat, magpapakape, tapos maglilinis pa siya, magka-car wash. As in, mga two hours, four hours na lang yung tulog niya. Pag day off,
Namumulot siya ng dyaryo, tapos binibenta niya. Para lang may dagdag sa papadala sa amin. Floor by floor, kinukuha niya yung mga dyaryong luma. May mga ano, um, tinatapon na pwede pang gamitin, kinukuha niya. Mahirap daw talaga doon. Kailangan sakripisyo. Minsan po nakakaingit kasi may mga ibang bata kasama yung mother nila. Naawa ko kay mama. Siyempre, hindi niya kami nakakasama. Isang beses lang po ate, natatandaan ko na magkasama kami ng Christmas. Tumatawag na lang. Nagtatanong ko anong ginagawa niya. Siya wala daw po, nalulungkot. Naiintindihan po namin, kaya lang malungkot po talaga yung feeling na wala si mama sa amin.
nagsasacrifice din naman po siya eh. Hindi lang naman po kami nahihirapan, mas lalo po siya yung nahihirapan. Gusto po niyang umuwi this December. Eh kaso po, wala pong budget.
Hi, good morning. Delivery for Adela Marquez.
Hello.
Gift for you.
Oh, thank you. Wow. Nice. Very nice. Wow.
Um, gusto po siyang mabigyan ng uh, munting regalo para at least po may paglilibangan po siya. Since yun naman po yung hobby niya, kumanta, para kasama rin po niya mga friend niya, magkantahan po sila.
Aga namang Christmas present ito. Napakagandang regalo naman po.
Hello?
Hello? Na-receive niyo na? Oh, ma- maraming salamat sa bigay mong regalo pang Christmas, pang karaoke.
Si Mama matanda na, ang dami na po niyang iniindang sakit. Mm, eh, kailangan pong may mag-provide pa para sa bunso namin. Kaya ako na lang po pag naka, may opportunity, yan, ako na lang po yung mag-abroad, papauwiin ko na po si Mama para makapag-rest naman po siya.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Merry Christmas! Maraming salamat, anak. I love you very much.
Merry Christmas din! I love you!
Buo ang Pasko ng pamilyang Pilipino, nasaan ka man sa mundo.